Mahigpit ang pagbusisi ng mga senador sa budget ng Department of Public Works and Highways para sa susunod na taon. Target nilang matiyak na malinis at hindi na masisingitan ng mga maanomalyang proyekto ang pondo para sa 2026. Si Louisa Erispe sa report.
Sinimulan ng himayin ng plenaryo ng Senado ang 6.793 trillion pesos na panukalang budget para sa 2026. Isa naman sa pinanggigilan ng mga senador ay ang budget pa rin para sa Department of Public Works and Highways o DPWH. Pero ayon naman kay Senator Win Gatchalian, chairman ng Committee on Finance at sponsor ng panukalang budget, masisiguro nilang malinis ang bersyon ng budget ng DPWH sa Senado.
Provincial Development Council, kahit man lang dumaan doon para at least vetted and coordinated yung project.
Katunayan, tinapyasan na nga ito ng 4 billion pesos mula sa mga proyektong nadoble.
We also remove yung mga doble, yung mga duplicate projects, no, projects that appeared, let's say, in 2024 GAA, 2025 GAA, then reappeared in 2026. We remove all of those. And that amounted to about 4 billion pesos, Mr. President. So, in other words, this list of DPWH projects are vetted properly.
Dahil din wala ng flood control projects, malinis na ang alokasyon para sa iba pang infrastructure projects.
Since nawala na po yung flood control projects, nawala na rin po yung issue of not being shovel ready. No, because yung flood control, that's the component or that's the group that is actually problematic.
Pero ang tanong naman ni Senator Loren Legarda, kung natapyas ang budget sa DPWH dahil sa flood control, saan napunta ang 255 billion pesos na dapat nakalaan dito?
Batting average ng Regional Development Council, less than 30% around
Sabi lang ni Gatchalian, naibahagi na ito sa iba pang ahensya ng gobyerno.
The NEP was cut by 250 billion, 255 billion to be exact, by the House of Representatives, and it was reflected in the General Appropriations Bill. And the 255 was distributed in various departments.
Sa 255 billion, 28 billion napunta sa Department of Agriculture, 29 billion sa Department of Education, 31 billion sa Department of Health, 13 billion sa Labor Department at 36 billion sa DSWD. Pinakamalaki naman ay napunta sa PhilHealth na nasa 60 billion pesos. Pero may hirit pa rin si Senator Jinggoy Estrada hinggil sa flood control project.
Kung magkakaroon ba ng partisipasyon ang Regional Development Council dito sa mga flood magkakaroon ba tayo ng
Sana raw sa susunod na budget season, bago pa man mailagay sa National Expenditure Program ang mga proyekto ng DPWH, dumaan muna ito sa mga LGU. Buwelta pa niya, ang mga mastermind naman umano ng mga ghost projects ay ang mga engineers ng DPWH.
Kung magkakaroon ba ng partisipasyon ang Regional Development Council dito sa mga flood control projects, maraming mga Amendments sa mga kongresista, mga senador, mga flood control projects, dapat pala nagkaroon ng partisipasyon ang Regional Development Councils para hindi na tayo nagkakaroon ng ganitong klaseng problema. Dahil sino ba ang mga mastermind ng mga ghost projects? Eh, di ba yung mga engineers dyan sa mga DPWH? Hindi naman mga senador, hindi naman mga congressman eh.
Sang-ayon naman si Gatchalian sa pagdaan muna ng proyekto sa mga LGU.
Mas maganda ho talaga dumadaan sa Regional Development Council. Alam niyo naman, bilang dating mayor, meron tayong mga City Development Council, Provincial Development Council. Kahit man lang dumaan doon para at least vetted and coordinated yung project.
Louisa Erispe para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.